Mga kaprobinsya, update tayo sa ating kakao na ginrap natin. Uh, dinugtungan natin ng tinatawag dito yung U F eighteen. So ito na po yun mga kaprobinsya, napakadali lang. Oh. Ito buhay na buhay na, may dahon ng dalawa. So ayan, tuloy-tuloy na yan mga kaprobinsya. At uh, mga sa sunod na ano, next week, ano na gagawin natin dyan? Tanggalan na natin ng uh, plastic. At uh, dyan, hanggang dito mga kaprobinsya sa baba. Ayan, so papakita natin sa inyo. Ito mga part na to mga kaprobinsya, ito pa hindi pa natin ito nag-wrap, hindi pa na dugtungan mga kaprobinsya. At titingnan natin, mamaya makikita nyo ang uh, result niyan, buhay na buhay na po mga kaprobinsya. So ayan mga kaprobinsya, oh. Ayan oh. Buhay na. Ito yan, ito yung mga hindi pa nakadahon na yan oh. Pero buhay yan mga kaprobinsya oh. Yan, ito pa. So tinanggalan na natin mga kaprobinsya ng plastic. Kasi dati po ganito yon. Ito yung mga bago ko. Tapos dinagdag ko lang dito mga kaprobinsya. Ayan oh. Nilagyan natin ng plastic para iwasan na magda, mag ano sa ulan, mapasukan ng uh, mapasukan ng ano ulan yung sa loob ng ano natin, bad, yung bad eye or itong ano stick sayon. Mga kaprobinsya, ang kakao natin ngayon, ang price ngayon is uh, three hundred twenty-five. three hundred twenty-five. Talaga kahapon, pumunta kami sa Calinan, hindi ko lang na video talaga. At nag-ano ko doon, nagpunta kami, tapos nagtanong ako magkano na ang presyo sa ating kakao ngayon doon sa Kumpra Enterprises. So, nagbibili sila ng mga kupra, nagbibili sila ng mga kakao, nagbibili rin sila ng kape at ano-anong agri-supply, ano po ang binibili, agri-product ang binibili nila. So, ganun mga kaprobinsya. Pero nagtanong ako tungkol sa kakao. Ang kakao po natin mga ka-, ngayon mga kaprobinsya, nasa three hundred pesos na po mahigit yung uh, kakao. Depende po yon. Pag puti, napakamahal na talaga. So ayan, yung presyo natin sa kakao ngayon mga kaprobinsya, napaka ano na po, napakataas. At tiyak na marami na talagang nagtatanim. Kasi nagtanong ako bakit nagmahal, kasi daw maraming tao dito at maraming taga uh, Davao City na pinutol yung mga kakao at pinalitan nila ng durian na puyat.
Kasi demand ngayon ang durian na puyat kasi ang durian na puyat kasi papunta na yan ng China, export na po yan. So ang mga tao, lumilipat na sila nagtatanim at inalagaan na nila ang kanilang durian. So yung mga kakao, tinanggal na nila. So ngayon, yung nakakakao ngayon, napakaswerte kasi tumataas. Matagal na yan. Siguro, siguro na nasa mga anim na buwan yan, unti-unting tumataas. Dati yan, two hundred fifty lang. Tapos nga ngayon, three hundred plus na tayo. Ayun, no? Kaya uh, swerte po talaga yung nagkakakao ngayon dito sa Davao City. Ewan ko kung saan sa, sa iba kung magkano, pero sa, sa ibang lugar magkano. Paki-comment po kung magkano ang presyo dyan sa inyo. At uh, mahal lang dito sa Davao, dito nyo lang ibinta. <laughs> So ayan mga kaprobinsya, ito siguro yung patay. Ah, patay talaga sa mga kaprobinsya. So hindi talaga ma-perfect natin lahat mabuhay. Mayroon talagang isa o dalawa mamatay. Pero okay lang. Ganyan naman talaga yan mga kaprobinsya, basta mag ano, graft. ninety-nine percent mga kaprobinsya buhay lahat. So ngayon ito na talaga ang resulta. Napaka ano na, buhay na buhay na mga kaprobinsya. So yan mga kaprobinsya, hanggang dito na lang at maraming salamat sa pagpapanood. God bless, tayo ay mabuhay.